Hoy, mga ACE! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines na iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong pop star. Ngayon, pinag-uusapan natin ang paparating na EP showcase ng BGYO, BGYO, The Party. Sa pagbebenta ng mga VIP ticket sa loob lamang ng 3 araw at mga karagdagang slot na bukas na, ang kaganapang ito ay humuhubog upang maging ang pinakahuling summer house party. Sumisid tayo sa lahat ng kapanapanabik na detalye. Ang showcase ng BGYO's The Party EP ay umuusad na, na may mga VIP ticket na nabenta 3 araw lang pagkatapos i-announce ang event. Dahil sa napakalaking demand, karagdagang VIP slots ang binuksan, kaya may pagkakataon pa ang mga fans na masecure ang kanilang pwesto. Available pa rin ang mga regular na ticket, kaya huwag palampasin ang hindi malilimutang gabing ito. Ang VIP ticket ay 2,500 ang presyo, at may kasamang exclusive perks tulad ng meet and greet sa BGYO at priority entry sa venue. Regular tickets, 1,700, also come with complimentary food and drinks. Fans can grab their tickets at KTXT PH before they're gone. Inimbitahan ng BGYO ang kanilang mga tagahanga, lalo na ang mga ACE, sa The Party sa pamamagitan ng kanilang Facebook page, na nagsasabing, "We're throwing the ultimate summer house party to celebrate BGYO's self-titled EP. Join us for exclusive live performances, a special meet and greet, and more surprises." Magaganap ang event sa March 14 na sa Hydro Super Club sa Quezon City, and it's night to remember Quezon City. Ibinahagi din ng BGYO ang inirerekomendang dress code para sa kaganapan, na hinihikayat ang mga tagahanga na magbihis sa kanilang pinakamagagandang summer house party outfits. Mag-isip ng maliliwanag, makulay na kulay, at makintab o metal na mga kulay. Ngayon ay oras na para planuhin ang bagay na yon at ipakita ito. Magkita-kita tayo sa iyong makulay na mga damit ngayong Marso 14 na, 2025, sa 7 oras PM sa kanilang Hydro Super Club. BGYO is set to release their self-titled EP on March 13, along with its lead track, Divine, and its music video. The following day, March 14 na, their official website will also be launched, just in time for the live EP showcase. Hindi na makapaghintay ang mga fans na marinig ang bagong musika at makita ang mga bagong concept photos ng grupo. BGYO success continues to grow, as they were recently hailed Filipino Boy Group of the Year at the 2025 Platinum Stallion National Media Awards. During their acceptance speech, Leader Gelo shared how the award motivates them to work even harder. "Unang-una po sa lahat, gusto naming magpasalamat sa Platinum Stallion Awards sa award na sobrang nakakatuwa ang mga pangarap namin at nakaka-grateful kasi kami sa mga dahilan kung bakit kami nakakatuwa at nakaka-grateful ng mga dahilan kung bakit kami nakakatuwa at nakaka-grateful ang mga ito namin and malaking motivation," he said.
Nagpahayag din ng pasasalamat si Nate sa kanilang management at sa mga creative sa likod ng grupo, habang si Mickey ay nagbigay ng isang taos-pusong shoutout sa mga ACE na nagsasabing, "At syempre, sa huli, sa aming mga ACEs, maraming salamat, palagi at palagi." Kung nasasabik ka rin gaya namin para sa BGYO, The Party, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa ACE, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong pop star. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang pinakanasasabik mo para sa showcase ng EP?